Rarampa kami. Ayun, no, mga nakadilaw. Agang rarampa. <laughs> Umaga-umaga sa prosesyon.
Baka mamaya madapa.
Umaga-umaga sa prosesyon.
Ay, salamat naman.
Bakit meron ba? Wala namang pangit sa kanila dyan, ha, di ba?
Susan!
Asan ba si Susana? Si nanay.
Oh, nawala ka na sa ano?
Limelight!
Sana wala ka na sa limelight. Wala pa may pie.
Ano yung ano namin, ikaw?
Yan na. Dami namin ah.
Parang nagkapalit kami ni Tita Mars ng dilaw. Mahaba. Mahaba.
Pinaputulan. Ang ganda ng aking mga kamandarasal. Yan, yan lang kayo. Yan lang kayo.
Dito sa bahay ko, ako na ba ako solo? <laughs> Ando na lang sa may ano, island.
Video lang yan. Para meron tayong sariling video. Ayan na, kompleto na kami. Kompleto na kami.
Sa tako. Tako. Sa
Pray muna natin, ha. Ayan na yung mga ibang kasamahan namin.
Morning po.
Good morning po. Asan niyo po may pay namin, Tita Mers?
Ayun. Ayan.
Pare-pareho tayo.
Ah, wow!
Ter sige, Lord, ikaw ang in charge.
May paganyan pa tayo.
Yes, siyempre.
Thank you.
Pare-pareho. Lalagyan kayo ni Lord. Yan. Tulagan, picture na kayo lahat, ha?
Yes.
Kaya wallet, wala akong cellphone. Picture tayo, hawak natin yung pamay-pay.
Wag na. Ay, pala sisi. Pamaypay. Nakabuka.
Okay lang.
Ellen, alamin mo, ikaw una.
Ano daw? Eh, sasalubong tayo tapos papasok. Hindi ma, ano na.
Kunan ko kayong picture ha.
Jaden! Jaden, dito ka, Jaden! Jaden, dito ka, Jaden, oh. Jaden.
Kunan ko kayong picture.
Sige na po, ano tayo, magagahol po kayo pagdating ng ano. Saan kami po, poste? Doon na. Sige po, opo.
Atras pa daw.
Hindi yan.
Kapag.
Una mo naman ako, nagagaganon na nga ako. Ikaw naman.
Buhay ni San Francisco, tinambalan ng kapayakan. Mas marami pong burloloy sa ating buhay, mas mahirap. Mas simple, mas may tuon, mas may lalim. Let us not give ourselves to any embellishment which only brings about false elegance.
Layo-layo daw.
Wala yan sa balat, wala
Eh, hindi naman kami nanonood.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.